So yan, magandang magandang hapon po sa inyong lahat, mga idol, mga kabens dyan, yung mga solid supporters ng BHENS TV, ng Team Sangkay, at saka ng Basahin ng Dabarkads.
Yes.
Magandang magandang hapon po sa inyong lahat. Gusto lang namin magpasalamat sa mga bahay na napamaskuhan namin ng gabi, na pangarulingan, what I mean, tarot.
<laughs> Kami eskwela eh.
<laughs> Gusto lang namin magpasalamat talaga sa mga, pasensya na din nga pala sa mga nag-invite sa amin nung kagabi na hindi talaga namin napuntahan kasi na-busy talaga.
Yes.
Kanya-kanya, may kanya-kanya din eh. May mga kanya-kanya pamilya, kaya na-busy. So, pasensya na po. Bawi na lang kami next year. <laughs> Okay,
Kadugay pa. Damo nga salamat ngay-an an mga humatag ha amon na Team Sangkay Vlogs ngay-an, mga idol. Salamat han mga nanhatag ha amon, ha, ngan waray man hatag. Diri salamat.
Thank you han mga Yes, thank you napamasko namon na I hope nag-enjoy po kamo namon na mga linurong sayaw.
Amo la, peace you.
Oh, yo, Merry Christmas, mga idol. Kaya maraming salamat sa inyong lahat. At syempre, huwag kayong magsasawang sumuporta sa aming mga, ano, video. So ayan, Merry Christmas ulit.
Happy New Year.
Salamat ha, salamat. Nakapalit gihap ako hin tangke. May dagi ang mga gamit ang pagluto.
Nakapalit gihap ako, brand new na bishi.
Uy, ako kayo.
Ay, napalit.
So, ayan mga idol, naghati-hati kami. So, nakatanggap ako ng 10 pesos. So,
Yan na, idol. Ano pa, ay, special ako, naka 20 pesos ako. Thank you.
Ako wala. Massage lang.
Ayaw ka, Darlene, naawod.
Abangan nyo na kami sa susunod namin ng mga vlog, mga idol, ha.
Yes.
Don't forget to follow, like, and share our video, mga idol.
Yes.
Suportahan natin ang isa't isa, mga idol.
Ibutang na lang, mga idol. Binan at mga logo.
Ilalagay ko sa baba, mga idol, yung mga logo ng mga content creator.
Yung mga idol, mga excited na kami mag-New
Yung
Year. Tulo na kami dito, tulo.
Yung Basaynon content creator, kami tatlo na lang yung naiwan. Itong tatlong group, patay na.
<laughs>
Charot, buhi pa adto, ah.
Nasangit la.
Naglilibang pa.
Ipapatubo pa tiya sabon.
Iya sabon na.
Nabusan lawa.
Nagbabalayat yana kay maurad na rawa.
Okay na.
So yun lang, hanggang dito na lang po muna, mga idol. Advance Happy New Year sa inyo, mga idol.
Shoutout ngayon ng bayawan.
Happy New Year.
Ano man kayo?
Kita-kita na lang tayo sa
Ano, ano? Nangangarayag ang
Nadiri, nadiri, nadiri.
So, ano, ano? Loy, dakon.
Nadiri, Loy, nadiri, Loy.
So, ayan, mga idol, abangan nyo na lang kami sa susunod naming mga video kasi makakapag-content na kami pagkatapos ng New Year. So, ayan, kasi pamilya muna yung unahin namin. Yun lang, mga idol. Maraming salamat.
Bayawan ito na, ano yung bayaw?
Updated pa gud ito ba?
So yun lang, mga idol. Maraming maraming salamat ulit sa inyo. Sana patuloy nyo pa rin suportahan yung mga gawa naming content na ewan ko lang kung nakakatawa para sa inyo. So yun lang, maraming maraming salamat. Peace out.
Okay.